Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa ating munting channel. Sa video pong ito mga kapatid ay mayroon na naman po akong ituturo sa inyo na isa pong mabisang kaparaanan at ito po ay gumagamit ng isang mabisang orasyon para po ikaw ay igalang ng sinumang nakapalibot sa inyo. Igagalang ka ng inyong kapwa. Anuman ang posisyon nito, gaano man ito kayaman, ikaw ay kanyang igagalang. Pero bago natin ipagpatuloy, ay inaanyayahan ko muna ang mga first time pang napadaan sa ating munting channel na mag-subscribe na po at pindutin ang inyong notification bell. Ang karunungan po na ituturo ko sa inyo sa videong ito mga kapatid ay para po ito sa mga taong hindi ginagalang ng kanilang kapwa. Yun bang palagi silang ginagawan ng masama, palaging minumura, palaging binubuli, at, at kung sa tingin mo ay mababa ang kanyang pagtingin sa iyo, palagi kang inaalipusta. Gamitin lamang ang orasyon na ito at sigurado po ako na igagalang ka ng taong ito. Lahat po ng tao na iyong makakasalubong at makakasalamuha ay igagalang ka kung gagamitin mo ito bago umalis ng inyong bahay. Ito po ang orasyon na inyong gagamitin. Para lubusan pong makamtan ang bisa nito ay gamitin ito araw-araw. Gamitin po ito bago kayo umalis ng inyong bahay. Nang sa ganoon po ay kumapit po sa inyo ang bisa nito. Bago po umalis ng bahay ay magdasal muna ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos po ay gamitin o isunod ang orasyon na ito. At kung mayroon din po kayong ibang mga orasyon na nakuha dito sa aking channel, tulad po ng mga orasyon na pangpaamo, pangpasuko at pampawala ng galit ng ibang tao, ay maaari din pong isunod ninyo sa orasyon na ito. Nang sa ganoon ay lahat po ay talagang maamong maamo sa inyo. Pero po pwede na po ang orasyon na ito. Ito lamang po ang inyong gagamitin kung wala kayong ibang orasyon na nakopya dito sa ating channel.
Kapag tapos na po kayo sa pagdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya, ay isunod po ang orasyon na ito ng tatlong ulit. At pagkatapos ay hipan ang inyong sarili ng pakrus. At pagkatapos ay maaari na kayong lumabas. Lahat po ng tao na inyong makakasalamuha ay igagalang ka at maamo sa inyo. Ito po ang orasyon na inyong babanggitin. Qualiter minoris tincantur, Obederes ministros generales ego sum. Ako ay general, aha. Yan po ang makapangyarihang orasyon na inyong babanggitin bago kayo umalis ng inyong bahay. Sa una po ay hindi ninyo ito agad-agad mapapagana. Kaya po inirerekomenda ko sa inyo na gamitin po ito araw-araw. Nang sa ganoon ay kumapit po sa inyo ang bisa nito. Sana ay gamitin ninyo ito para sa kabutihan ng nakararami at ng iyong sarili. Hanggang dito na lamang po. God bless po sa inyong lahat.